Yan. Dahon ng sili. Ito, bell pepper. Ayan, sili. Maraming bunga. Yan, yung kulis. Mga kulis na nilagay sa sako. Kaya kung wala kayong lupa, ayan. Ilagay nyo lang sa sako. Kahit hindi direkta sa lupa. Ayan, sa sako. Yan ang isa sa mga tips ng aking kapatid. Ayan. O, diba? Ang katataba, oh. Ayan. Ang tataba. Ang gaganda. Nilalagyan po yan ng abono. Ayan. O, tingnan niyo naman. Napaka-healthy nitong gulay. Hindi na bibilhin. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw po sa lahat. Di bale, sa videong ito is i-update ko kayo ulit sa aming pabahay wherein marami ang gulay. Pwede nating ang tataba ng gulay. Kaya tara, tara, tara. Tara. Ayan. Itutur ko kayo dito sa, ito oh. Tingnan nyo naman oh. Ang gaganda ng mga, anong tawag nito? Bell pepper. Ayan. Ang tataba oh. Oh. Ganyan lang yan. Tips pala sa walang mga lupa. Ay, ano lang, pag may available kayong sako, yan. Lalagyan ng lupa, yan, abono, oh, di ba? Hindi to talaga sa totally sa lupa na ano, ginawa lang, yan. Yan ang isang tip sa ano. Kaya ito din. Oh, sili, yan. Maanghang tong sili. Ayan. Ito, tingnan niyo naman, oh. Oh, tingnan niyo naman. <laughs> Tingnan niyo naman, oh. Ang tataba, ang tataba. Oh, di ba? Walang, hindi siya direct sa lupa. Kumbaga, nilagay lang sa sako. Yan. Oh, di ba? Ang ganda. Tatiming natin kung mag-harvest na. Ito yung kulis. Sa iba, hindi ito kilalang gulay. Pero dito sa amin, ang sarap nitong gulay sa gata. Ayan, oh. Tingnan mo, ito, oh, talong. Oh, ayan. Sa gilid-gilid lang yan. Kumbaga, nilalagyan lang siya ng abono. Ito, oh. Tingnan nyo. Oh, ang tataba. Bagong abono. Nilagay lang siya sa sako. Yan. Diba? Ganyan lang yan. Kaya ito, pasok tayo dito. Pasok tayo. Pasok. Oh, tingnan nyo naman to. Ito, upo. Oh, yan. Nilagyan na ng mga Kung saan sila pupunta-punta ba. Oh, maliit pa. Hindi ko na timing na lumaki. Pag yan lumaki ay no. Ayan, dito tayo ngayon. Oh. Nilagay lang sa phone. Ito naman oh. Oh. <laughs> Sa bamboo, may tanim na yan. Oh, di ba? Yan ang mga idea. Technique ng aking kapatid. Ayan, oh, sa bamboo lang yan. Oh, di ba? Tara, pasok tayo dito sa kwarto. <laughs> Kwarto to. Ayan. Oh, tingnan niyo naman yung kwarto. Ito, anong tawag dito? Patola. Ayan, may bunga na din yan, oh. Oh, ang galing. Kwarto to, pero <laughs> tingnan niyo naman. <laughs> Ayos to, ah. Oh, di ba? Oh. Ang galing. Ang dami ng bunga. Ayan. Ito pa, oh. Ganon din yung bamboo. Anong tanim nga ito?
Sibuyas.
Sibuyas, yan.
Spinach.
Oo, yan. Oh, ito. Spinach, ayan. Kaya tara, punta tayo doon sa labas. Sa labas naman tayo. Mamamasyal tayo sa kwan. Ang galing, oh. Ito may ano na pala to.
No.
May ano na. Yan. Hindi ko ma... Oo. Ang tataba nito, oh. Pwede itong ilagay sa kwan, oh. Pwede itong ilagay sa munggo.
Munggo.
Ayan. Ito naman, ang tawag niya, ampalaya, maliliit pa. Dati, di ba, nakita nyo dito, ito, bagong tanim na naman yan. Ayun, may luya.
Eggplant.
Oo. Ito, sa bawang, sa may kamote.
<laughs>
Ayan. Oh, ito na ano na, wala na, hindi na to bago yung talong. Diba dati yung mga talong yan? Ayan, dito naman, sitaw. Wala na dati, oh. Ayan. Oh. Kaya ipapasyal ko kayo doon. Ito, tataniman, sitaw. Oh.
Pakita mo natin sitaw. Oh.
Ayun yung dating sitaw namin, oh. Ayun, oh. Ang haba pa rin ng bunga. Ayun.
Yung pinapahinog. Ang punla.
Pangpunla na daw to. Oh, tingnan nyo naman. Haba. Pangpunla na daw yan. Oh. Yan, ang haba. Ito, dahon ng ano, balingoy sa amin. Ayan, maliit pa, hindi pa siya pwede. Pero yung dahon niya, pwede nang gulayin. Ginugulay to dito sa amin eh. Yan oh. Yan. Ang gagawin ng kapatid ko ito, lalagyan niya ng ganon. Kasi, anong itatanong mo dito?
Sitaw.
Sitaw. Yan. Sitaw. Malawak to, kaya, oh. Dito, punta pa tayo doon sa dulo.
Ayan, si Ate Maris. Hi, Ate Maris. <laughs> Oh, yan yung mga talong. Hindi na siya bago. Dati bago yan. Ayan. Tingnan mo yung tubig dyan. Nag-iigib siya. <laughs> Ang iliit. Oh. Ang ganda-ganda nitong mga taniman. Mga fresh. Yan, dahon ng kamote. Oh, ganda. Dito naman tayo pumunta sa isang side. Daming bunga nito, oh. Ayan, mayroon pa dito. Tingnan nyo naman, guys. Ayan, oh. Garden. Ayan ang mga tips ng garden ng, ayan, yung dahon ng balingoy pa. Ito, mga sili din, oh. Sa gilid yan ng ano, <laughs> binabahay. Para hindi sayang yung lupa, tinaniman kaysa naman damo yung mamuhay. Dati, nung hindi pa nililinis to, naku po, yung damo. Grabe. Ayan, oh. Oh. Diba? Kinalaunan, pag lumaki yan, may ma-harvest na tayo. Oh.
Yan, namunga na mo.
Ayan.
Eh, namunga na.
May bunga na nga. <laughs> Ayan, oh. Tingnan mo naman. Ayan. Ito, ano pa to?
Bago yan.
Bagong tanim na ano, sitaw pala.
Sitaw.
Ito yung bagong tanim na okra.
Okra.
Ayan. Papunta yan doon. Ito yung nagtatanim. Oh. Ayan. Hi ka naman.
Hi guys.
Yan ang tagatanim dito. Yan. Ang sipag magtanim at maglinis ng bakuran. Oh, ayan. Ito, ano to, perkules? Ayan, perkules daw ito. Papunta yan doon.
Pino, meron dyan pino.
Ay, may pipino din. Ba, ayos ah. Ayan. Dito naman, kangkong.
Kangkong.
Oh, kahit hindi siya matubig, may kangkong yan dyan. Oh, diba? Ganyan ang aming garden. <laughs> Ayos tong garden namin, diba? Oh. Yan, papunta yan doon. Ayan. Kaya mamamasyal tayo. Ayan, bagong tanim to. Bagong tanim pa lang. Ito oh, okra sa gilid.
Yan, mga pipino to.
Ayun naman daw, pipino. Itong tatlo.
Ito.
Ito. Maliit pa.
Yan doon.
Papunta doon daw. Oh.
Yan doon, mga pipino. Dito, nilalo ko rito eh.
Halo-halo. Pag namunga naman niya, doon mo naman makikita eh.
Ito.
Ah. Diba? Ah. <laughs> Ayos yan.
Ito.
Pipino. Nilalagyan nito para dito naman kasi sa probinsya, ganun talaga. Ang tawag dito sa amin, saringsing. Yung pag-aanuhan niya.
Philippine bamboo.
Oo, ayan.
Oh. Yan. Malapit na din yan mamunga. Bagong tanim. Di ba? Pagkaganda-ganda. Oh. Ayan. Nakita ninyo yung mga bagong tanim dito sa amin, sa binabahay. <laughs> Hindi na natin alam kung pabahay pa ba to or ano, gulayan.
Yung lingaw.
<laughs> Ayan. Para hindi masayang yung lupa, syempre. Ayan. Oh, ang tataba. Pagtatataba naman talaga. Ang ganda. Ita-timing natin kung mag-harvest na. Ayan. Oh. Ba? Nagkakaganda. Ito oh. Ito oh yung sikat dito sa amin na gulay. Ayan. Kulis. Ano to? Ginagataan sa amin. Ginagataan. Ayan, may sili. Di ba pag nag-harvest na ako nito, oh, di may sili na kaming tanim, hindi mo na bibilhin. Ayan. Para hindi sayang yung lupa ba? Kaya ganito yung ginawa nung kapatid ko. Nilinis. Kasi natenga yung binabahay, kaya nilinis muna. Ayan. Oh. Hindi naman sayang talaga totally kasi marami kaming gugulayin eh. O, tingnan nyo naman. Ang tataba. Oh, di ba?
Kaya pinapatuyo ko pa yung ano.
Ang gaganda nga nung sili, ang tataba. Ayan. Oh. Pagkaganda-ganda, ganda.
Tumumo pa yung bunga yun, oh, hindi pa
Mga simpleng mga gulay-gulay dito sa probinsya.
no. Meron nga, pero kaya sa baba.
Hindi sa simpleng ano yan, pero napaka-healthy.
Dapat ganyan ano eh, ilalagay ko dyan.
Ayan.
Alternate.
Sa mga mahilig sa gulay, ayan. Punta na lang kayo dito. Maghingi kayo ng kulis. <laughs> Ayan.
Oo.
Alright. O, di ba? Hintayin lang natin na mag-harvest. Kasi ngayon hindi daw magugulay eh. Ah, ang tataba. Oh. Woo! Ang tataba. Ayan. Pupunta tayo dito sa may kwan.
Lagyan mo ng ganyan, oh. <laughs> Pero may daan pa rin.
Ayan, ito.
Para nakaralay ka na yung ano.
Tingnan nyo naman, oh.
Ito ang ganda, oh.
Ang ganda.
Kita.
Ayan.
Ayun, oh, maganda, oh. Eh.
Oo. Nabuhay yung kwan. Ayan.
Ayun, yung patola, oh. Lalaki ng
Mayroon pa nga dito ng ano eh.
Pasok kami sa loob.
Saging. May saging pa. Ayan. Ayan. Ito po ang aming bagong update dito sa ano, sa aming pabahay. Pabahay na maraming gulay. <laughs> Marami nang pwedeng kunin. Ayan. Thank you so much everyone sa panonood sa aking vlog. At maraming maraming salamat po sa patuloy pong nagkasubaybay sa aking mga upload. Ayan.
Oh, karena ba pati?
Thank you so much. Yan lamang po muna sa ngayon ang aming update dito sa aming serya-seryeng pabahay na naging gulayan. Thank you so much.